Sa bawat komunidad sa Pilipinas, ang sari-sari stores ang nagsisilbing sentro ng pang-araw-araw na kalakalan. ninety-four percent ng mga Pilipinong mamimili ang umaasa sa higit one point three milyong sari-sari stores. Ngunit ang pag-usbong ng digital economy ay hamon para sa mga tradisyonal na tindahan na ito na manatili at magpatuloy. Kaya naman inilunsad ng Department of Trade and Industry sa ilalim ng pamumuno ni Secretary Fred Pascual ang Tindahan Mo, e-Level Up Mo. Isa itong Sari-Sari Store Advancement Program na naglalayong tulungan ang mga sari-sari store owner na maging resilient, innovative at competitive para ito ay maging bahagi at makatulong sa ating masigla at lumalagong ekonomiya. Sa programang ito, ang D T I ay kaagapay ng mga sari-sari store owner na mag-level up, katulad ni Aling Maria, isang nanay na nagbukas ng sari-sari store para masuportahan ang kanyang pamilya. Sa tulong ng Tindahan Mo, e-Level Up Mo, mabibigyan si Aling Maria ng pagkakataon na matuto ng digital tools at magamit ang mga ito para lalo maging progresibo ang takbo ng kanyang negosyo at mas mapabilis ang pakikipag-ugnayan niya sa kanyang mga customer. Sa Tindahan Mo, e-Level Up Mo, matututo rin ang gaya ni Mang Tonyo na gumawa ng sustainable at eco-friendly practices para mahikayat rin ang kanyang mga customer na maging environmentally conscious. Habang gumaganda ang kanyang negosyo, malaki rin ang maitutulong ng operasyon nito sa kalikasan. Layunin ng D T I na palakasin ang mga sari-sari store upang magtagumpay ang mga ito sa digital economy. Ang Tindahan Mo, e-Level Up Mo ay hindi lamang tungkol sa negosyo. Ito ay makabagong kwento ng bayanihan. Katuwang ng bawat sari-sari store sa bansa ang D T I tungo sa magandang kinabukasang hatid ng isang bagong Pilipinas.